Laya na mula sa pagkakadetine sa Kamara ang dalawang SMNI host na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz. Nilinaw naman ng mambabatas na walang kinalaman ang pagpapalaya sa kanila sa paghahain ng petisyon sa Korte Suprema ng kampo ng dalawang host. Si Mela Lesmoras sa detalye.
Nakalabas na mula sa detention cell ng Kamara ang SMNI host na sina Lorraine Badoy at Jeffrey Celiz matapos ang isang linggong pagkakadetain. Matatandaan sa pagdinig ng House Committee on Legislative Franchises ukol sa mga kontrobersya sa SMNI na cite in contempt ang dalawa dahil sa pagtatago ng impormasyon at hindi pagsasabi ng totoo.
I apologize for my disrespectful behavior sa pagsigaw ko ng kangaroo court sa kanila sapagkat yun ay burst of emotion sa panahon na nagpapaliwanag kami, binubusalan kami. But I did not retract, I will not retract.
We were very ready to spend our holidays here, away from our family. We were very ready to do that. And that's very important kasi pinaglalaban natin dito ang ating bansa at ang mga anak natin. And siguro gusto kong magpasalamat sa ating mga kababayan na narinig ang boses ninyo, no? Kasi we're very clear that this is not about us. None of this is about just me and Eric. It's about our country.
Ayon kay Legislative Franchises Committee Chair Gus Tambunting, unanimous ang naging desisyon ng komite sa pagpapalaya sa SMNI host sa ngalan na rin ng humanitarian reasons at nalalapit na Kapaskuhan. Gayunman, nilinaw ng mambabatas na wala itong kinalaman sa naging paghahain ng petisyon sa Korte Suprema ng mga asawa ni Badoy at Celiz ukol sa kanilang sitwasyon. Kahit malaya na ang dalawang SMNI host, sinabi ni Tambunting na patuloy pa rin nilang diringgin ang mga panukalang batas at resolusyon laban sa SMNI na nakabinbin sa kanilang komite. Tulad ng House Bill No. 9710 na nagtutulak na tuluyan ang kanselahin ang prangkisa ng TV network.
Yes, we will tackle all bills when we resume our hearings. And this will be after the holidays. Hopefully, second week or third week of January, because we will have to get all the supporting documents pertaining to these bills, including the bill that is requesting for the cancellation of the franchise.
Mela Lesmoras para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine, Pilipinas.